Ay parang sino papansin ko si parang Tiago ay hindi mala naka-text sa akin ah. Ay parang mahapon at lahat ay hindi pa mala naka-text sa akin ay. Ano kaya nangyari sa taong yun ah? Ay dati-rati naman ay maga pala ang ay nangungumusta na yun kung kami ay mapunta ng sabungan o kung ano. Kung kami magatagay malaang ay wala ngayon. Bakit kaya? Ay ako naman ay may mga agawin ay dahil ko rin parin oh. Ah, anong oras na ay? Agad, maga pala ah, mangungumusta na. Ay ako'y galing na din sa pag... Pagkuhan na rin aking mga saging ay oh. Ay may pa ako'y makauwi na muna. Hindi mo lang natik yung taong yun ah.
Ah, ay nasaan na kaya yung si KaSisid? Hindi pa yata nababalitaan yung ano ay, yung nangyari dun sa Paring Tiago. Ay, mahigit ako yung lumabas ay nabalitaan ko kay kumaring yung palang inasakyan ng motor ay kwan, nabangga daw sa poste. Ah, ay gawa daw yun sa kalasingan. Ay, mahigit pa punta ko si KaSisid at hindi pa alam yun.
Agang kurang nga ni testingin si parang Tiago, ba't yun ay hindi mo lang na tawag na sa akin? Hindi mo na nag-chat kung ano. Ay, out of coverage, walang signal, bakit kaya? Hindi naman sira ang cellphone noon. Ay, wala ay, oh, out of coverage. Ah, ay baka sira naman ang cellphone noon. Taong yun. Hindi ko alam kung kami ay mapunta ng sabungan ngayon ay. Ay, wala talaga. Ay, dyan, siya raw yan ay. Ah, ah, ayun ay magatawag din.
Ay, mahigit na dun sa Dapas KaSisid ay. At nga sabihin yung nangyari dun sa Paring Tiago, ay hindi magugulat. Kasid, KaSisid.
Oh, ay bakit?
Hindi mo ba alam?
Na ano?
Tumama si Paring Tiago mo.
Ah, ay wala man ako nababalitaan. Ay, ba't hindi man nagatik sa akin yan? Ay, sino daw may sabi?
Hindi yung ating kapitbahay.
Ah, ay talaga naman si paring Tiago. Bakit ayun ay hindi man nagpaalam-alam sa akin ay, ah, ah. Ay samantalang pag ako ang matama sa weting ay ora mismo ngayong araw din ay napaparito ko yun ay. Ay may pabalato na. Painom pa. Ah, ah, ay parang ako inapagtaguan ni paring Tiago ah. Ay at mm, ako'y apunta ko.
Ay, wala doon sa kanila.
At nasaan daw? Ay baka nagtago yun.
O, nasa ospital.
Ay bakit naman nasa ospital naman?
Ay, tumama yung inasakyan sa poste ng atlasing daw.
Ibig sabihin ay yung inasakyan ay tumama sa poste?
Oo.
Hindi sa weting?
Hindi.
Ay ina ko naman. Ay ano baga naman yan sa iyong yan? Ay ba't hindi mo naman agad sinabi? Yung pala naman ay sa poste tumama.
Ay, hindi pa naman ako tapos ay.
Ay ina ko naman, napagalitan ko tuloy yung tao ay. Ah, ah, ay at ako apunta ko doon.